Hi guys! Welcome back to my channel. Dahil pumutok na yung silyo ng shock absorber ko guys, kaya pinalitan ko ng bago. Ito guys, pinapakabit ko sa suki kong mekaniko guys dito. Dahil din po guys, malaki yung gulong na nabili ko guys sa likuran. Kaya pinalagyan ko din ito ng extension yung shock absorber para hindi sumayad yung gulong sa tapalodo nito. Ang kagandahan nito guys, ka-discount pa ako sa pagbili nito ng shock absorber guys, kasi naawa siguro yung may-ari. Kunti lang yung budget ko, kaya binigyan ako ng discount. Shout out pala sa may-ari ng shop at sa mekaniko na nag-ayos ng motor ko. Maraming salamat po sa inyo. Okay, thank you for watching guys.